Good afternoon mga kabiyahe, may papakita akong isang paraan para sa mga Y T X unit o sa mga gumagamit ng mga Y T X dyan o pati na rin sa mga gustong bumili ng Y T X. Uh, itong ipapakita ko ay dapat alam ninyo dahil isa ito sa mga issue ng Y T X ng Yamaha. Ipaparinig ko sa inyo kung bakit ko nasabi na ito ay isang issue ng Yamaha Y T X. Ito ay ang yung pagwa-wild niya or uh, tumataas yung kanyang minor. So ipaparinig ko sa inyo mga kabiyahe. So yun, sobrang napaka lakas na ng redondo niya o ng minor niya, hindi na siya normal. So pag ginamit natin yan, pwedeng masira na yung yung mga gear dito sa loob sa sa lakas ng kanyang redondo o o ng minor. Uh, ginamit ko siya pauwi sa amin, tapos pinagtiyagaan ko ulit iakyat dito dahil dinala ko sa kasa, eh hindi na nagawa dahil medyo kulang na raw sa oras. So may nakuha lang akong ideya sa kanya doon sa mga kinalikot niya at nakita ko na medyo bumaba ang minor. So nung pagbalik natin dito sa ating trabaho, kinalikot din natin. So nakita ko na yun nga ang tamang uh, galawin natin. So ipapakita ko ngayon mga kabiyahe sa inyo yung kung anong piyesa ba nito para maayos natin ang tunog o maibalik natin sa tamang minor itong Yamaha Y T X, which is isa yon sa mga issue ng Yamaha Y T X. Pagka kahit kasi ito bagong bili mo pa lang, ang ang ma-experience mo dito pag pinaling mo to sa kaliwa o kanan, nagwa-weld siya, nagwawala yung makina niya, galit na galit. Kahit bagong labas pa yan sa kasa, bago yan. So ngayon, natuklasan natin dahil nga dun sa pagkadala natin sa kasa pero hindi naman nila ginawa at wala na raw oras. So nangialam tayo ngayon. So kung gusto mong malaman ito kung ano yung tinutukoy ko, tapusin mo ang video na to at may matututunan ka rin dito. So tara, let's go.
So tanggalin lang natin ito mga kabiyahe na cover. So inano ko na to, yung tanggal na to para madali ko na lang ipakita. So ganyan. Tapos itong battery natin, tinanggal ko na rin sa pagkaka-mount niya. Tatlong bolt yan, isang screw at dalawa, dalawang ganito. So yun yung nakakabit niyan sa battery na yan. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano yung tatanggalin natin, pero hindi ko alam yung exact na tawag dito sa piyesa na to. So ito mga kabiyahe ang gagalawin natin. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero itong cable na ito is yung throttle cable natin o yung gas cable. Ito yung tatanggalin natin at may, may tatanggalin din tayo dyan na isang bolt. So ayan, ginamitan natin mga kabiyahe ng ilaw para makita nyo o para maliwanagan yung ating gagalawin. Ito siya. Hindi ko alam yung exact na pangalan nito mga kabiyahe. Pero itong cable lang naman ang tatanggalin natin kasi tatanggalin natin itong bolt na ito. Itong nasa ibabaw na ito mga kabiyahe. Pag sinundan nyo to, ano lang yan yung sa throttle cable natin yan. Yan yung gagalawin natin. So ito na, natanggal natin. Ito yung cable niya, throttle cable ito. Tapos para matanggal natin tuluyan, tanggalin lang natin itong nut. Nut ito mga kabiyahe, itong iniikot ko. Yan. Pag natanggal natin itong isang nut na ito, pwede na natin hugutin ito. Yan, nahugot na natin. So ito na mga kabiyahe yung ating throttle cable. Ayan. Ito siya. Kung mapapansin niyo mga kabiyahe, uh, wala na siya ditong yung pinaka-nozzle niyang paliit. Kasi hindi ko na naipakita sa video yung pagputol ko dito. Ipapaliwanag ko na lang ng maayos para masundan ninyo. Ayan, kung makikita nyo naman, ayan o, may pinagtabasan talaga ako ng lagaring bakal dyan. Ayan. Ito. Ayan o. Ayan. Kung titingnan ninyo yung bago niyan mga kabiyahe, may ano yan, may dulo yan, hindi ganyan yan.
So ang gagawin lang natin mga kabiyahe, tanggalin natin itong isa dahil itong isa na to, ito yung umahatak pa dito. Kasi ang isa nga dito sa mga issue ng Yamaha Y T S, Y T X ay maiiksi ang kanyang cable. Yun ang isa sa mga issue sa Yamaha Y T X. Kaya naman, nung nakita ko na itong ginagalaw, although hindi ito, hindi ito ang ginalaw niya, ito ang ginalaw niya, ito mismo. Tapos umiba yung redondo niya o yung minor, medyo humina siya. So nung, nung ginalaw ko ito, nung nandito na ako sa trabaho, at tinanggal ko ito, itong isa na ito, ayan, tatanggalin natin yan, ito. Ito kasi yung una, ito naman yung pangalawa. Pero magkahiwalay yan mga kabiyahe, yan, steady yan siya dyan. Steady yan siya dyan, lock siya doon sa ibabaw, at ito naman na isa na ito ay lock dito sa ilalim. So tatanggalin natin itong pinaka, pinaka lock or, uh, washer niya sa ibabaw. Ipagsasamahin niya na, pagsasamahin natin dito siya sa ilalim. So tanggalin na natin. Ayan. So kung mapapansin ninyo mga kabiyahe, medyo mahirapan tayo dyan magbalik kasi nga linagari natin yan. Ayan, mahirap ibalik na ano yung kanyang thread, kumbaga na deform, pero naipapasok pa rin naman. So ngayon, ibabalik na natin para matest natin kung okay ba yung ginawa natin, na kung babalik ba siya sa dati niyang minor na yung tamang-tama lang na minor. So ayan, wala na siya yung washer, tinanggalan natin, ibalik na natin. Ayan. Tapos ibalik na natin itong washer, magkasama na sila. Kanina magkahiwalayan, yung isa nasa taas at yung isa naman nasa baba. Pero ngayon, pinagsama na natin dito sa bab-, sa baba. Ayan, pinagsama na natin. Ayan. At yung bigyan ko lang kayo ng tip mga kabiyahe. Kaya ako pinutol yun, ipapakita rin natin mamaya pag piga natin ng gas. Kasi nga, tinanggalan natin ng washer, so humaba yung pinaka nozzle nitong ating cable, ano, ah, throttle cable. Ayan, oh, nahihirapan tayo pumasok kasi medyo na-deform yung kanyang thread. Ayan. Pero kunting ano lang.
Kunting tiyaga lang, papasok din yan. Yun, pumasok na. Ganun lang, tiyaga-tiyaga lang. Kasi napakahirap talaga pag ganitong nagluloko yung motor natin, lalo na kung minor na ang ano, minor na ang magloko sa kanya, talagang kahit nakapreno ka, gusto niyang tumakbo kasi ang taas ng minor niya. So gagamitan lang natin ito ng pliers para itaas kasi masakit pagka daliri lang eh. Tapos ibalik na natin sa pwesto. Ito medyo mahirap din ito ibalik mga kabiyahe. Kaya medyo ano lang din tayo. Relax lang din dahil hindi naman tayo mekaniko. Huwag natin apurahin. Total, atin naman din ito. Ito ang pinapakita ko mga kabiyahe para lang naman sa ano, yung halimbawa naglo-long ride kayo, biglang tumaas yung minor nyo, kung ganito yung gamit nyong motor, at least may ideya na. Siguraduhin lang natin na nakapasok yung ano, yung cable. Ayan. So ayan, naibalik na natin. Ayan. Ayan, fit, fit siya, hindi siya nakakalang lang. So ipapaliwanag ko lang kung bakit ko pinutol mga kabiyahe. I-focus natin. Hindi makapokus ito. So ito yung ito yung inano natin mga kabiyahe. Ito. Yung sinabi ko kanina, itong itong nut na ito eh naandito to bilang washer. Tapos ito naman sadyang dito to talaga. So ngayon pinagsama na natin siya. At ito yung sinabi ko kanina na pinutulan ko. Kaya yan pinutulan ko mga kabiyahe kasi ito nga washer na ito eh nandito to. So nung ibinaba natin itong pinaka-tip na dulo ng throttle cable natin is andito na. So nagbawas ako dito na mahigit one fourth kasi pagmasdan nyo lang mabuti at pipigain ko yung gas natin. Ayan. Kung, kung mapapansin niyo mga kabiyahe, ayan, tumutukod siya dyan. So hindi siya mapipiga ng one hundred percent. Kaya ginawa natin, pinutulan natin yun ng halos one fourth itong pinaka-tip niya. At ang, ang isa pang tip dyan, huwag nyo basta-basta puputulin ng paputol siya kasi mahirapan kayong ilabas siya kasi gawa nga nito. Gawa nitong Gawa nung nasa dulo ng cable natin, may harang, hindi siya basta-basta lalabas. So ang ginawa ko, hiniwa ko muna ng, ng patayo bago ko hiniwa ng, ng ganito mga kabiyahe, ay explain ko mabuti. So halimbawa mga kabiyahe, ito yung pinakadulo ng tip ng throttle cable natin. Ito na nga siya. Ito yung nilalabasan ng cable. Bago ko pinutol dito, hiniwa ko muna dito. Dinagaring bakal ko muna dyan. Tapos saka ko na siya pinutol dito. Para pag kinagat ng plier natin, pasok na agad yung kanyang cable. So tanggal na siya agad. Kasi pag inuna natin dito, eh di gagalaw-galaw na siya, wala na tayong mahawakan, mahirapan na tayo maghiwa dyan. So yun yung isang tip para hindi kayo mahirapan magbawas ng ating uh, pinaka cable holder bang tawag dyan sa bakal na yan. So yun mga kabiyahe, ibalik na natin at para matesting na rin natin yung ating ginawa. So ayan. Yan yung posisyon ng, kaya natin ito tinanggal mga kabiyahe kasi hindi natin mahawakan yung ano eh, itong, itong parts na ito. So ngayon buhayin muna natin bago natin lagyan ng cover kung okay ba yung ating ginawa. So ayan mga kabiyahe, kung narinig nyo kanina, sobrang ingay ng redondo natin o ng minor. Pero ngayon, napakatahimik. Ayan, ilalagay natin yung mic sa makina. Ayan. Ayan ang tunog niya. Diba? Tahimik na. Uh, lumalabas na pala yung pag dito sa Tagaytay. Ayan. Kumakapal na yung pag, lumalamig na. So ito yung kanyang tunog kumpara kanina na sobrang lakas.
So patayin na natin mga kabiyahe para mailagay natin yung cover. Ayan mga kabiyahe, naibalik na natin. So ayan mga kabiyahe, isang isang nut lang pala ang kailangan natin tanggalin o baguhin. Babalik na uli sa dati yung dating ano niya, yung dating minor. So narinig niyo naman kanina na sobrang taas talaga ng minor niya, talagang gusto niya talagang magwala. Nagamit ko ito nung gano'n ang sitwasyon. Kahit anong piga ko sa kanyang clutch, talagang pag nag change gear ako, sumisibat. Yun lang pala ang kailangan. So kung nagustuhan nyo mga kabiyahe yung ating content ngayon, uh, humingi naman ako ng isang like and share. At uh, subscribe na rin para lalo pa tayo makapagparami ng ganito mga content. At tayo po pala ay nag-re-review ng sari-saring motor. At kung ano ang gusto nyong motor na reviewin, uh, mag-leave lang kayo ng comment sa ating comment section. At maraming salamat mga kabiyahe sa lahat ng bago natin mga Maraming salamat sa lahat ng mga bago nating mga kaibigan dyan na bagong sumusuporta sa ating channel, Biyahe ni Frank. Ayan, at uh, shout out na rin po sa inyong lahat. Uh, kita-kits na lang ulit tayo mga kabiyahe. Biyahe ni Frank, God bless.